Uy, ano nangyayari sa akin, boy? Nananaginip pa ako na lumalangoy ako. <laughs> Tignan nyo guys, oh. Parang lumalangoy naman ako kahit wala naman ako sa tubig o kahit sa mga swimming pool. <laughs> Galing ko mag-practice lang langoy, no? <laughs> Kaya naman pala, nakapatay pala tong electric pan natin eh. Pero wait lang, dito nga pala ako nakatulog, boy, sa mega mansion natin. Good morning sa inyong lahat, guys. Teka, dito kaya si Lolo Max, oh. Nandun pala si Lolo Max, oh. Nandoon siya sa may swimming pool. Tara, lapitan nga natin yung boy. Ano kayang ginagawa niya? Tsaka utusan na rin natin siya bumili ng pagkain. Tara guys, baba tayo dito sa mega mansion natin, boy. Oops! Uy, apakaganda talaga ng mga sasakyan natin. Hoy, Ming Ming, good morning sa'yo. Anong tinitignan mo dyan sa may taas? Siguro may nakikita kang ipis. <laughs> Uy, teka. Siguro wala siyang nakita. Ay no, tumayo na siya. Pero wait nga lang boy, lapitan nga natin si Lolo Max. Oy, Lolo Max!
Teka. Oh, boss, andyan ka pala. Good morning sa'yo.
Uy, good morning din sa'yo, Lolo Max. Wait lang, anong ginagawa mo?
Pinagmamasdan ko itong mga alagang isda ko eh.
Ah, ganun ba, Lolo Max? Eh, Lolo Max, nakita mo ba yung mga sasakyan ko? Pati yung motorcycle tank?
Oo naman, bossing. Anong gagawin ko?
Eh, mamaya, hugasan mo yun ha. I-car wash mo lahat ng aking mga sports car. Wait nga lang, sarao nga to. Okay, naiintindihan mo ba yung pinapagawa ko sa'yo, Lolo Max?
Oo naman, walang problema yung boss.
Oh, nice one, nice one. Wala ka bang nilutong pagkain?
Ay, di ko sure, boss. Tignan mo na lang doon.
Ganun ba? O sige, tara nga, tingnan nga natin guys kung may pagkain dito sa loob. Gutom na ako eh. <laughs> Teka nga lang guys. Uy, meron nga dito boy. Ano to? Ngayon lang ako nakita nito ah. What? Cook rabbit? Kinakain ba yung rabbit guys? Pero okay lang to. Ito yung nakahanda dito eh. Kainin na lang natin. <laughs> Haha. Tikman na natin boy. What? Ang pait naman ng lasa na yun. Ayoko na nun. <laughs> Di na ako titikim ng ganung pagkain guys. Wait nga lang, tara punta nga tayo din sa swimming pool. Maliligo na lang muna siguro ko. <laughs> Tara boy, tara boy. Excited na akong tumalon sa swimming pool ko boy. Let's go! What, ano to? Bakit naman napakadami mga isda? Teka, nasa dagat ba ako o nasa ilog? Ay ano, kumpulan yung mga isda boy oh. Nakikilangoy ako sa kanila. Ano kayang meron dito? <laughs> Napakadami. Naku, naku, nalulunod ako boy. Aray, aray. Ayoko na. Muntik na ako dun ah. Pero wait lang, saan nagmula itong mga isda na to? Naku, naku, baka mamaya nilagay ito ni Lolo Max eh. Baka pinaprank niya tayo guys. Naku, kausapin ko nga tong Lolo Max na to. Hoy, Lolo Max! Teka, nasan ba yun si Lolo? Labasin nga natin boy. Kanina nandito lang yun ah. Teka, oh, nawala. Mingming, nakita mo ba yung lalaki na yun kanina? Yung tagabantay natin dito sa bahay na Mega Mansion. Di naman kita maintindihan sa meow meow me. Pero hayaan mo na nga boy. Siguro bibisita na lang ako doon sa may UWU City. Kahit si Rapa. <laughs> Tara guys, tara guys. Pumunta muna tayo sa UWU City. Tignan natin kung anong ginagawa doon ngayon. <laughs> Eto boy, malapit na tayo papasok ng UWU City. Eto na oh. Oh, wait lang. What? Tumigil boy yung Lambo natin. Anong nangyari? Wait nga lang boy, baka naubusan ako ng gasolina. Parang nga boy, di naman ako siguro na flat no. Eh bigla na lang umistop. Naku naman, kung kailan malapit na ako. Teka, may tao dito. Uy ate! Ate, ate, ate! What? Di naman kita sasaktan ah. Magtatanong lang dapat ako sa'yo ate. <laughs> Ang sungit naman nito guys. Hayaan mo na nga. Siguro lapit na lang to. Lakarin na lang natin. Doon na lang din naman yun po eh. <laughs> Balikan na lang natin yung Lambo natin na yan guys. Di naman mawawala yan. Kaya tara boy, tara boy. Uy, sirang-sira pa rin talaga dito sa amin na bahay boy oh. Pati yung bahay ko di pa rin nasisimulan gawin. Wait lang. What? Hindi pa rin to tapos dito matulog. Buhay pa ba to guys? Parang di na yata to nahinga. Gisingin nga natin. Oh, ayun na, gising na. <laughs> Oy pare, sorry, sorry, di ko sinasadya. Bakit naman kasi hindi ka nagigising?
Eh, pasensya ka na, boss.
What? Pasensya, sabay tatakbo. <laughs> Bahala ka nga dyan. Wait nga lang guys. Oh, parang may ginagawa dun ah. Lapitan nga natin yung boy. Ano kayang ginagawa dito? Uy, parang sinisimulan na namang ayusin ang BG house. Teka, kilala ko to ah. Uy pare, di ba ikaw yung taga dun dati malapit sa school namin?
Uy, tropa, ako nga yun. Teka, ba't naman nagkanda sira-sira dito sa lugar nyo?
Eh ganun talaga tropa. Madalas kasi sugurin to ng mga kakaibang nilalang.
Anong kakaibang nilalang na yun, tropa?
Ah, yung recent na pumunta dito, Burning King Kong. Talagang sira boy. <laughs> Tignan mo naman yung bahay ko, nangalahati na nga oh. Pati iba pang mga bahay sira-sira.
Ah, kaya naman pala, tropa. Eh, paano yan? Paayos mo na rin yung bahay mo.
Bahay ko? O sige sige, basta bigyan mo ako ng discount ha. Magkano ba abutin pag pinaayos mo? Meron ka pa talaga ditong dala-dala na ano, parang bulldozer ah.
Siyempre, tropa, para mabilis yan mapaayos, abutin na ng 5,000 pag sinama ko yun sa'yo.
Uy, 5,000, aba mura lang yun ah. O sige, ayusin mo na lang yun ah.
Sige, sige, basta bayaran mo ko, tropa.
Walang problema yun, babayaran kita. <laughs> Pero sige, dito muna ako ah. Tara guys, tara guys. Tama, ipapaayos na lang natin to sa kanya para hindi na tayo mahirapan, no? Tama. Wait nga lang boy. Kasi yung mga pananim ko dito, hindi pa pala nagsisitubo. Nako naman, dapat matubo na natin to para may pambayad tayo sa kanya guys. Kunin ko nga dito yung mga pananim natin. Naku wala, paano na to? <laughs> Wala tayong pambayad sa kanya. Siguro punta na lang ako sa may carrot shop no, para may maitabi tayong pera. Para kapag siningil na tayo ni tropa, eh di ayun, may pambayad na tayo. Tara guys, tara guys. Punta muna tayo dun sa may carrot shop natin boy. Dali natin tong ninja, kahit malapit lang. <laughs> Tara tara, eto na lang yun no. Diretso lang sa iskinita sa bay kanan. Oops, tara tara, kuha tayo ng benta natin dito. Siguro naman may bumili oh. Oh, konti na lang eh. <laughs> Oops, uy, what? Magkano to? 400 lang lahat. 400 lang yung benta natin. Magkano ba binabayad nila? Baka mamaya mura lang eh. Kaya konti lang kinikita natin dito sa carrot shop na yan. Yaan mo na nga boy. <laughs> Tara boy, tara boy. Siguro pupunta na lang ako kay Matandang Ugok no, para mabisita naman natin siya.
<laughs> Tara, gamitin natin tong bike na to. Ayun. Oh, teka, ba't naman ganito ako magbisikleta boy? Para akong ika-ika. <laughs> Ang lupit-lupit na lang nito. Parang hirap naman nito guys. Siguro gamitin na lang pala natin yung futuristic boards. Tara tara, puntahan natin si Dokling. Pinatabi ko kasi sa kanya lahat ng mga futuristic boards natin boy. Kaya ganito tayo maglakad, ika-ika. <laughs> Wait nga lang. Oh, teka. Dokling! Diyan ka ba, Dokling? Buksan ko na to. Oh, what? Wala dito si Dokling, boy. Pero andi dito yung mga futuristic boards na binili namin kahapon. Ha? Tara guys, gamitin natin to. Wait nga lang, ano bang pinakamaangas? Eh, eto na lang. Yung dalawa kasi na yan guys, hindi lumilipad eh. Kaya ito na lang yung gamitin natin, boy. Tingnan nyo, lumilipad to ah. Oh, diba? Apakaangas niyan. Pwede tayong lumipad dito sa UWU City. Kaso nga lang hindi siya sobrang bilis, no? Pero at least dahan-dahan siyang umaangat. Eto boy, malapit na tayo kalamutan ng ugok. Pero titricks muna ako. Ayan oh. Uy, galing mag-tricks. <laughs> Ito po, tricks pa ulit. Oh, diba? Andito na tayo. Wait lang. Si Matandang Ugok ba to? Ay, hindi. Tandang Ugok! Ay, Matandang Ugok! Oh, what? Nasaan si Matandang Ugok dito? Uy, pare, saan yung ano, si Matandang Ugok?
Asya ba? Pumunta ata siya sa may ano, village nilang bago.
What? Village nilang bago? Saan yun?
Ay, di mo pa ata alam yun. May piyesta kasi dun ngayon.
Uy, piyesta. Di ba pag piyesta maraming tao?
O, tama ka dyan. Puntahan mo na lang yun.
Eh, kaso nga lang tropa, hindi ko alam kung saan yun eh.
O, ito yung address, tropa, para makapunta ka.
O sige, nasan?
O, ito, tropa.
Uy, eto na ba? Nice one, maraming salamat dito ah.
Line, wala yun. Mag-iingat ka at enjoy doon sa bagong village.
Uy, mukhang maganda yun guys ah. Excited na ako. Tapos dali natin yung futuristic boards. <laughs> Eto, may tricks pa boy oh. Napakaangas.
One eternity later.
Uy, eto boy. Dito na yata ako guys oh. Parang malapit na. Nakikita ko na yung parang malaking village dun sa dulo. <laughs> Ayun oh. Grabe, napakalawak pala nito. Tara, mag-tricks tayo. At dito tayo dumaan sa baba. Uy, ang laking village nga nito guys. Napakadaming mga tao. Nagsasaya. La, may bulinggit pa dito. Ay, bulinggit. Anong ginagawa mo dyan? <laughs> Mayroon pa siyang hawak na sword. Napakalupit. Wait nga lang boy. Uy, eto pala eh. Napakadaming mga tao. Nagsasaya sila dito guys oh. Wait nga lang, hanapin natin si Matandang Ugok. Parang di ko naman siya napansin. Asan ka na, Matandang Ugok? Uy, ang daming tao dun sa may dulo boy oh. Anong meron dyan? Daming mga paninda. Wait nga lang, hanapin muna natin si Matandang Ugok guys. Tara boy, tara boy. Teka, Matandang Ugok!
O Gio,
Wait lang, parang may narinig akong Matandang Ugok na boses ah. What? Andito ka pala!
ano ginagawa mo dito?
Eh, Matandang Ugok, pinuntahan kita dun sa may dati mong bahay. I mean, sa dati kong bahay pala kung saan kita pinatira.
O bakit naman?
Pero wait lang, papasukin muna ako. Nakakahiya dito sa labas eh.
O tara tara,
Guys, tara guys, pasok na tayo. Oops, tandang ugok. Eh, bibisitahin lang sana kita kung ayos ka lang. Kaso nga lang, sabi ng tauhan mo, eh, nandito ka daw sa may kabilang village. Bago lang daw to eh.
Oo, at piyesta ngayon. Apakadami mong makikitang mga tao.
Kaya nga, matandang ugok eh. Parang may malaking tindahan dun ah. Titingin nga ako ron, baka may mabili ako.
O sige sige, try mo. Baka may maganda ka doon makita.
Eh, sige sige, ang kulit na itong bata na yun, no. Saan na yun? What? Ang bilis mawala. O siya, matandang ugok, dito na ako ah.
O mag-ingat ka dyan.
Tara guys, mag-ingat daw tayo. Pero wait lang, iwan ko muna siguro dito yung aking futuristic board. Yan, wala naman siguro kukuha niyan eh. Tignan natin yung mga paninda dito sa bagong village. Apakadaming tao eh. Parang piyesta. <laughs> Tara tara guys, ano kayang pwede nating mabili dito? Uy, tropa, ano bang maangas na pwedeng bilhin dito? Naku, hindi ako pinansin.
Uy, boss!
Oh, wait lang. Uy, teka, pare, may tinitinda ka ba dyan na maganda na pwede kong mabili?
Yan boss o yung kapa, astig yan.
Kapa? Wait lang. Eto? Uy, parang astig nga to ah. O sige, magkano to?
Eh dahil piyesta naman, bibigay ko na lang sa iyo ng 100.
What? 100? O sige sige. Ito na yung bayad. Uy, kunin na natin tong kapa boy. What? Uy, may kapa na nga tayo guys. <laughs> Napakaangas. Parang tayo na talaga si superhero kapag ginamit na natin yung ating futuristic boards para lumipad. Kaya tara boy, umpisahan na natin umuwi para makita nila to. <laughs> Tara guys. Uy, nakauwi na tayo guys. Teka, what? Ang taas ko tumalon. Baka may kapangyarihan tong nakuha natin na kapa. <laughs> Tara nga guys, subukan nga natin dito sa may second floor. Tignan natin boy. May zombie dito guys. Naku naku, parang nakapasok to sa loob ng mansion natin boy. Teka nga lang, baka magamit natin tong kapangyarihan nang nakuha natin sa kapa. Uy, what? Ano nangyari sa atin boy? Bigla na lang tayong naging si Doctor Strange. What? Lumalapit sa akin yung zombie. Yari to sa akin guys. Humanda ka sa... What? Dumamay ako boy. Oh, etong sa'yo. Boom. Uy, baksak boy. <laughs> Nakita nyo ba yun? Bigla-bigla na lang akong dumadami oh. Uy, apaka-astig guys. Lumilipad pa ako. <laughs> Tignan nyo, ang galing. Uy, nakakalipad nga ako guys. Grabe, napakaangas naman nito ni Doctor Strange. Wait nga lang boy, ba't nagkulang yung mga ano ko, mga sasakyan? Teka, sino ko yung kumuha ng isa? Wait nga lang boy. What? Ang daming mga zombie dito. Ay, alam ko na guys, may naisip ako. Gagawin natin umaga. Alam ko may kapangyarihan to eh. Magiging umaga boy. Tignan natin ah. Yari kayo sa akin mga zombie. Ano, lapitan nyo ako dito. Eto, palapit na sila guys. Eto na guys, papagabihin na natin. Eto na, gumabi ka na. Ay, umaga pala. Oh, ayan, umaga na. Masusunog na kayo ngayon. <laughs> Ayan oh, masusunog na kayo ngayon. <laughs> Ala nyo ah. Oh, sumunod kayo dito para marawan kayo. Ayan. <laughs> Ubus guys. Tapos gagamitan ko pa sila ng suntok. Ayan oh, suntok ka sa akin boy. Naku, etong sa inyo.
Pakak, yari kayo sa akin, Doctor Strange. Uy, ubos boy. Basic, buti na lang may kapangyarihan ako na pampaumaga. Oh, ano? Ano ka ngayon? <laughs> Tara boy, tara boy. Tara, umuwi na tayo. What? Ano yun? Ang lalaki naman ng mga zombie na yan. Tapos umaga naman, ba't hindi sila namamatay? Nauna ko, kailangan natin silang palagan guys. Nalalapitan nila tayo. Eto na, gumamit na ako nitong ano ko, espada. Ha, hindi niyo ako abot dito, mga malalaking dambuhalang ano, zombie. Pero papalagan ko yan mga yan guys. Etong sa inyo. Oo, gagamitan ko kayo. Marami din ako eh, no? Oo, sige, palag boy. Uy, baksak na ba yung isa? What? Bumangon na naman. Ang daya naman nito, bumaksak na to. Oy, ang daya mo ah. Bumaksak ka na kanina eh. Yan, baksak kayo sa akin boy. Oo, etong sa inyo. Puk, puk, puk. Yari ka sa akin boy, 1v1 tayo dito. Ayan oh, 1v1 oh. Uy, baksak na. What? Bumangon pa rin. Masusunog kayo sa umaga. Eto guys, sinubukan ko na gamitin yung pampagabi ulit. Ayan oh. Uy, kaso nga lang pumapalag pa tong isang malaki na to. Ariga sa akin, 1v1 situation. 1 versus marami. Oh, ano? Oh, eto na, last one ka na lang. Oh, baksak boy, baksak. Oh, teka, bakit kaninong kotse naman to? <laughs> Nandiyan dyan. So yun guys, grabe, ligtas na natin yung ano, Mega Mansion. Sana naman wala nang mga Mega Mutant Zombie dito, no? <laughs> Grabe, naging si Doctor Strange pa tayo nun ah. Napakaangas. Tignan nyo guys, papagabihin ko. Napakaangas nito. Ayun oh, tignan nyo yung araw, ang bilis. Tignan nyo, pababay ko yan. Ayan na boy, matutulog na ako para makapagpahinga na. Good night! Bye-bye! Dadami! Uy!